Hello, good morning guys. Nandito uli ako, si Ate Alice. Welcome to my YouTube channel, Alicia's Life in Spain. Nung nakaraan mga video, may pinakita ko sa inyo kung paano kami nakakatipid ng tubig, yung mga tubig na ginamit sa loob na nare-recycle na pupunta sa mga halaman namin. Di ba pinakita ko sa inyo noon ito? Ito ang tangke na linalagyan ng tubig na na-filter na. Nung una kong mga video, hindi klaro yun. Kasi wala akong pinakita na ganito. Ang asawa ko na nag-explain sa akin at nagturo nito. Kasi nung ginawa niya ito, wala pa ako dito. Maglilimang taon pa lang ako dito sa kanya. So, ito dati na ito niyang bahay at saka dati na ito niyang ginawa. Yung mga tubig nga ginagamit doon sa loob, sa banyo, sa pagligo, paghugas ng kamay, paghilamos, sa lababo, dito na pupunta yun. At saka yung washing machine dito sa baba, dito rin napupunta, maliban lang sa CR. At saka sa kusina, sa mga plato. Dito, ginawa niya ng ganito. So, ito ang tubo na ito. Ito, galing ito doon sa taas. Doon sa banyo sa taas, sa liguan, shower. At saka sa lababo na panghilamos, ginagamit sa panghilamos at saka paghugas ng kamay. So, dito yan diretso. So, dito rin sa silong, dito, mayroon din dyan lababo at saka shower at saka may washing machine. Dito rin pala ang bagsak niyan dito. May pinakatangki dito. Kung tawagin nila ito dito ay gray water. Gray, as in gray, na hindi puti. <laughs> Kaya ganyan, oh. So, nakikita nyo may mga tubo nga galing doon sa loob. So, pag napupuno yan, iyong isang tubo na yan na right side na itim, iyan ang naglalabas, nag-exist dito, na-spread dito sa mga buhangin. So, na-absorb lang dyan. So, mayroon pala yan siyang pump. Ayan, oh. Nasira yung pump, kaya bumili siya ng bago, papalitan niya yan. Kaya yan, binuksan niya ito. Oh. Pag ginagamit doon sa loob, na nagpupunta dito yung mga tubig, ano yan siya, automatic nagpa-pump yan, yung pump na yan, yan. <laughs> Yan. Pagkatapos ano pala yan? Doon pala yan, dinadala doon. Hindi pala dito. Ang sabi ko kasi noon dito dinadala. Doon pala yan doon. Doon sa taas. Oh, mayroon din doon, oh. Tingnan niyo, mayroon din doon tubo. Doon pala yan. At saka doon din sa unahan, mayroon din doon isa. Diyan pala yan sila nagfi-filter. Dinadala dyan ng pump na ito, binubomba doon. At saka dyan nagfi-filter. Pag na-filter na dyan, malinis na, dito na ang agos pala. Ito na pala ang tangki na finilter na tubig na.
Yan, oh. Nakikita yung tubo galing doon sa taas. Ito pala. So pagdating dito, malinis na, mayroon naman siyang tubo na ganyan. Doon na yung supply doon sa pinakita kong gripo doon sa harapan ng bahay namin na may hose na dinidilig doon na sa mga halaman namin kasi maraming puno doon sa harapan namin. So hindi kami gumagamit ng tubig nga galing sa gripo mismo, kundi galing dito sa gray water kung tawagin nila. Nare-recycle ito sa pamamagitan ng pump at saka nafi-filter doon. So kung napapanood ninyo ang video ko, naiintindihan ninyo yung sinasabi ko. Noon nga lang, ang paliwanag ko kasi noon, pinakita ko na yung banyo, yung tatlong banyo na liguan at saka yung tatlong lababo na mga tubig na nadaloy, dito yun. So ang mali ko lang na explanation, akala ko dito yan nagpupunta, hindi pala. Yan palang tubo na yan. Yan, may mga tubo yan eh. So, yan pala yung nagdadala doon ng tubig. Pag nagbubumba na yung pump na yan, doon. May tubo yan, may mga connection doon, doon yun. Ayan. Pagdating dyan sa una, may isa pang doon, isa pa. May isa pa doon, oh, sa unahan, malapit sa solar panel, ayun. Yan, dalawa na yan, dyan nagfi-filter yung tubig na galing sa lababo namin. Pag malinis na, na-filter na, dito na pala ang agos niyan. See, ang ganda, no? Ang ganda ng pagkagawa niya. Asawa ko lang gumawa niyan. Dito na yan, yan, oh. Yan ang tubo, dito na. So, pag dito na, ayan na, oh. May gripo, diretso na doon. Anytime na gusto mo magdilig, buksan mo lang doon sa harapan. May hose doon, lipat-lipat mo lang yung hose. So, iyan. Iyan pala ang tangke dito ng gray water, ng tubig galing sa loob. Kasi noong explanation ko, hindi ko ito pinakita eh. Yan. Hindi naman siya mabaho eh. Ganyan lang yung kanyang kulay. Kasi pag nagbubomba daw, tinanong ko asawa ko bakit ganun yung kulay, hindi naman malinis. Hindi clear, hindi puti, sabi niya. Kasi pag nagbubomba yan, yung bomba na yan, yung pump na yan, siyempre nabubulabog yung ano, yung tubig. Saka sa katagalan na ng ganun. Kaya nga daw finifilter yan eh. Kaya nga tinawag na gray water eh. Yan. So, yan guys. Pwede ninyong gawin yan sa inyong bahay. Mag-connect din kayo ng ganito mula doon sa inyong lababo, sa banyo, washing machine. Magawa kayo sa likuran ng bahay na parang deposito like tulad nito. Deposito, tas may mga tubo, may mga connection yan. So, Pag nagawa ninyo yan, malaking tipid ng tubig, lalo na kung may mga halaman kayo. Hindi na kayo gagamit ng purong tubig galing sa gripo. Mahal nga ng tubig. Recycled na yan, ganun. Oh. So, kaya ginawa niya yan kasi marami siyang puno dito, maraming tanim. Sa harapan lang eh, ang dami-daming mga puno doon na pag summer, kailangan din nila ng tubig. Kailangan din diligan. So, yan guys, ang impormasyon na binigay ko sa inyo kung paano nagre-recycle ng tubig yung asawa ko mula sa lababo, sa banyo. Hindi galing sa CR ha, sa banyo lang. Pagligo, yung lababo na panghilamos, panghugas ng kamay. Tatlong lababo mayroon kami, dalawa sa taas at isa dito sa silong. So, washing machine din. At ang ginamit kasi namin, nagamit din namin ng mga gamit sa paglaba, paghilamos, pagligo ay puro natural, mga bio. Mga gamit, sabon, toothpaste, lahat na gamit namin. Mga organic, kaya isa pa rin yun na hindi nakakapinsala sa mga tanim. So, ayan guys, pinakita ko sa inyong impormasyon kung paano ginawa niya yung recycled na water dito pala. Nagpupunta, may pundo pala dito galing sa loob na tubig dito. Tapos ipapump, dadalhin doon sa unahan, i-filter doon. Pagkatapos ma-filter, dito na naman iaagos, idadaloy dito. Pagkatapos, idilig na sa harapan. <laughs> So, itong asawa ko, kasi nga nasira yan. Kaya mabuti rin nga nasira kasi naipakita ko sa inyo. Kasi nung unang explanation ko, wala ito eh. Nagsalita lang ako na wala. So, papalitan niya ng pump. Ayan, oh. Ayan. Kasi hindi na nag-work yung isa. Matagal na daw yun eh. Yan ang bago niyang bili na pump. I-empty muna niya yung tubig. Tatanggalin niya yung tubig muna. Iko-connect pala yun. May connection. Kaya nga pag nagpa-pump, doon yan dadalhin doon.
At least I got the right
Ganun na siya, oh. May connection pala yung tubo na yan ang magdadala doon sa para i-filter doon sa taas. Yan ang pump na. May pump na na bago.
through, love, and to the bedroom.
Where? Iko-connect daw yung wire doon, ha? Doon sa loob ng bahay. Buksan ko. Buksan natin dito sa likod. Nasa likod siya eh.
Oh, to. Ibang klase ah. Ayan siya, oh, doon nagagawa. Sa loob yung wire. Tapos going there. Tingnan natin kung nag-work yung pump. Lalabas tayo. Yan dito yung washing machine at saka yung lababo na yan. At saka yung shower. Doon din napupunta yung tubig na yan. Kasama yung washing machine. Ayan, connected doon.
The pump is pumping it down.
It is like only like that?
Yeah, quite slowly, but it's enough.
Ah, yeah. Yeah. Ayan, oh, nagpa-pump na yung pump. So, the water goes down.
And it's going up here. You climb up there and you'll see it, and you can give me that.
Yeah.
You climb up, climb up.
No, I will go to at the back.
You'll run round that.
Oh.
Well, you better hurry.
Yeah. Titingnan natin po kung saan nagpupunta ito, ha. Tingnan natin.
Otherwise it will
Ikot tayo sa likod, sa labas. Ayan. Hingal ako. <laughs> Ito guys, so dito na pupunta na. Yung pag-pump doon sa gray water na yan. Di, nakikita ninyo, itong tubo na yan, may mga butas, oh. May mga butas siya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Dito nagpupunta. Dito magfi-filter. Ah, ngayon ko lang nalaman. Ay, asawa ko nandito umakyat.
It sits in a big space full of gravel up where you're standing. It is a meter deep full of gravel.
Ah. Ah.
And the water goes into there and it sits there.
So, there is a connection there. There is,
Yeah, and then the connection out the side there, here, you can see the connection.
huh? Yeah.
And it comes down, and in a minute you will hear it trickling down into the here.
Ah, work here. Why is it that?
It's natural, it's natural.
Ah, natural. Grabe ang alam mo, ano. O dito, oh, nag-filter daw. Ito daw, wala pala ito ditong material na mag-filter sa kanya, kundi ano daw ito, puro lang buhangin. Ito, malalim na buhangin yan, buhangin. Pagkatapos dito, mapunta dito, may hose naman, oh. Tingnan nyo. May hose dito. Ito naman nga, area na ito. Ilan meter daw ang lalim nito? Kalimutan ko. Puro daw ito buhangin. Ang mga buhangin daw ang nag-filter nito. Pagkatapos, pag na-filter na daw, paano kaya niya ginawa, no? Na pag na-filter na dito sa mga buhangin, ang buhangin pala nag-filter nito, mapunta na dito siya. Dito sa hose, ay sa linya na to, ayan oh. Ayan oh. Tapos maririnig mo daw, magdi-drip na doon. Malinis na daw yun. <laughs> Natural filter. Ha? How did you do that? How did you know?
I read in the books about grey water systems, and it is a nut gravel and plant roots, because you see in the other one there are plant roots, and the plants are not killed by the water, and they will naturally
Ah, yeah. Yeah. Naturally filtered.
filter the water.
Ah, naturally filtered.
The gravel naturally Filters the water.
Ah, roots daw, roots of the plants at saka gravel, it's a natural filter daw ng water. Alam daw niya yun, binasa daw niya yun sa libro. So, ginawa niya yun. Oh. Kaya pala ito dito, maraming tanim. Natubo yan eh, malalaki, mahahaba. So, pagkatapos dito, napunta dito, yung, yan oh. Tapos, ganun pala. Ang dali lang naman. Ay, dali. <laughs> Kasi simple. Na alam niya kasi ano yan siya, nag-aral kasi ng ano. So, yan oh. Oh, yan guys. Matutunan ninyo. Pwede kayo din gumawa ng ganun. Kaya pala nagtaka ako, bakit may mga buhangin dito? Yung pala, pang filter pala ito ng gray water. So, dito yan oh. Yung ano na yan, tubo na yan. Pag na-filter na dyan, mag-di-drip na daw dito. Aagos na dito. Up! <coughs> Dito. Tapos, pag dito na, pwede mo nang gamitin.
Because it hasn't been used a while, it may have leaked out or may have evaporated, but by now I would have expected the water to be coming into there.
Oh, sige, okay. So, ipapakita ko sa inyo kung saan yan. Ah, may gripo dyan, di ba? May gripo doon, oh. Yan. May hose, ay tubo. Diyan sa likod, hindi nakikita. Diretso yan dito, ipapakita ko sa inyo kung saan. Diyan tayo kanina, punta tayo dito. Tingnan natin kung saan ito didilig. Ah, guys, di ba galing tayo dyan sa likod na yan? May tangki dyan kanina. Ito na ang hose, ang ano dito, linya, ang tubo. Ayan na, oh. Ito. Ayan. Tapos lalagyan mo ng hose, itong hose na ito. Lalagay mo dyan, ililipat-lipat mo na yan doon sa mga tanim doon, oh. Lilipat-lipat mo. Ayan. Oh, dito na yan, oh. Yung malinis, doon na sa tangki. Sa tangki galing, yung na-filter na. See, ang ganda, no? Pakita ko sa inyo kung saan yung hose galing. Dito galing at saka kung saan pupunta. Dito pala yung hose galing dito. Galing doon. Kasi ito na paikot, paikot na dito. Tapos, yung dulo nito, ilalagay mo sa puno. Tulad niyan, ilalagay mo sa puno. Tapos, bubuksan mo doon. Nakadilig na. So, ikaw ang bahala kung mga ilang minutes ni mo ilalagay dyan. Tapos, ililipat mo na naman sa ibang puno. Puno. So, palipat-lipat lang yung hose. Yun, kaya na-recycled yung water nga galing sa taas. Yun, malaking pakinabang namin dito. Malaki din ang savings mo sa tubig. Kasi na-recycle niya dito. Sa lahat ng mga puno, yan ang dinidilig namin. So, thank you guys for watching. Subscribe to my channel, please. Alicia's Life in Spain. <laughs> Kita tayo uli. May natutunan tayo doon sa pag-recycle ng water. Thank you. Bye-bye. Ingat.